Hi guys! Uh, today, uh, mag-unboxing tayo ulit.
Unbox tayo
Ito ay from The Pinch Pot Bataan.
uh, parcel from
Ayan, um, ito ay mga gymno. Nag-set sale kasi sila ng L B Hybrid tsaka ng Mihano. So, na-open ko na tong box guys.
yeah.
Pero hindi ko pa talaga na-check yung plants.
Uh,
Ayan. So, ganyan siya.
na natin mga okay. Hindi siya, hindi siya.
Yan.
So,
So, ayan. Start na ako mag-unwrap dyan.
so sa totoo lang, um, ten uh, may
Yan. So, ang na-mine ko is dalawang set. Tapos, nag-add ako ng, uh, isang peraso na L B Hybrid.
four, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
So, ito, ayan, mag-start na ako mag-unwrap. And then, ayan, una ko na dampot eh yung free gift. Yan, freebie ni seller. So, ayun, um, mamaya na lang yan. Unahin ko muna tong mga, yung mga na-mine ko talaga. So, ayun, ang, ang gamit din nila, eh, tissue. Yan. Yun ang babalot din nila is tissue. Ito guys, ayan, ang ganda ng color nito. Ayan, Mihano to eh. Kasama to sa Mihano set. Kaya yun yung napili ko. Yan. Gan-, ang ganda niya. Parang may pagka-orange. Yun. Sana, in time, maging perfect din yung pattern niya. Kasi, ang ganda talaga ng kulay niya.
May answer pa rin.
Then, ito naman, uh, Mihano rin to. Ayan. Ang yellow to.
Hmm, pretty.
Yan. Kanyang roots.
Hmm, pretty. Hmm,
Then, yung pangatlo naman,
purple.
yan, another Mihano.
Open ko pa naman.
Ayan, ang ganda rin ng color nito. Parang ano, tingin ko sa ganyang color, eh, parang makopa. Yan. Parang pink, red, ganyan, peach.
Ah, hindi, hindi, hindi.
And then, ito L B Hybrid. Yan.
Um, parang ten ribs to guys.
ten ribs. Meron akong na-mine dito guys na eleven ribs.
Ayan.
So, yun yung aking kauna-una
Ang color naman niya is parang
na gymno. L B hybrid din yun.
peach, ganun. Parang light orange. Ayan. Ganda. Nagagandahan ako ngayon sa L B. Parang ngayon ko pa lang sila na-appreciate yung L B. And then ito, ito yung additional ko.
Um,
So, nabili ko siya for seventy-five pesos. Pag ako raw mamili is seventy-five pesos. So, ang hanap ko talaga dyan is red. Pero, so, ayun, pinapili ako ni seller. Pero, ayan, nung na-receive ko, sa personal, hindi pala siya red.
hindi guys, meron akong
So, ayun lang. Share ko lang yung experience ko, guys.
um, hindi ko alam. Isa lang pala
And then, pero maganda naman yung kulay niya. Kahit na hindi siya red. Ito. Ayan. Another L B hybrid. Ganda rin. Ayan, kala ko rin to guys sa picture ah, red. Pero personal hindi siya red eh. So sabi hirap daw talaga makachempo ng red.
ay, ito guys, meron siyang pops. May baby. Baby, ayan. Ito na.
And then ito is Mihano. Ito yung ano guys, ang dami niyang pups.
Hmm.
Ayan, ang dami niyang babies.
Ito na.
Ayan. Ang cute din ang kulay niya. Ayan, aanim yung babies niya. So ayan.
Ilan yung baby niya?
Sana lumaki sila, pati yung baby.
Four.
So, meron tayo mapopropagate.
Baby. Ayan. Hmm.
Ayan.
Hmm. L B. Eleven. Two, four, six, eight.
Ito guys, um, uh, L B hybrid.
Siya nga ay eleven.
Ito, first time ko magkaroon ng eleven ribs na gymno. Ayan. Ang color, color ano rin to, peach.
Ganda.
Ayan siya guys. So, sana lumaki. Mapalaki ko siya. Ayan, kakatuwa.
Ano to ulit?
Ito is Mihano. Ito, seven ribs. Yan.
Yan siya, ang laki, ang laki, ang laki ng mga gymno nila kumpara sa mga uh, dati kong mga namamine sa ibang seller. Ito, ito malalaki siya. Tapos, ang mura lang. Yung um, Mihano set, parang one fifty lang. And then yung L B hybrid, parang one ninety-nine. Ganun. And then ito is another uh, L B hybrid. Ito, ang ganda nito guys. Para siyang ano eh, super light yellow. Tapos green. Ayun. And then ito, another Mihano. Ayan. Ito, lamang yung green nito. Yung konti lang yung variegation niya. Pero maganda pa rin sa personal.
So, yan, tingnan natin yung free seller.
And then, ito guys, open ko na yung free freebie. Ayan guys, ang ganda niya.
Ang ganda ng kulay.
Para siyang kamukha niya yung ano ko, yung mangosteen ko. Pero hindi po siya mangosteen.
Ayan. Thank you.
Ayan.
Ito yung free.
Thank you, seller. So, ayan sila guys. Um, ayun, hindi ko pa sila naipapasok kasi uh, inaantay ko pa yung um, soil mix na in-order ko kasi naubos na guys. Tapos, kulang na rin yung mga pots ko. So, inaantay ko na lang. Tapos, pakita ko rin sila sa inyo guys pag napasok ko na silang lahat. Ayun guys, um, pagka medyo parang napapagod ako or um, medyo parang um, ang tawag dito, yung parang down yung pakiramdam ko, um, ngayon ano, nag-i-enjoy ako na umupo sa tabi ng mga gymnos and titignan ko sila. Tapos parang, parang gumagaan yung pakiramdam ko or sumasaya. Siguro kasi ano, makulay sila. Kaya ganun. Kayo rin ba guys? Ayan, kasama ko si Kisses. Ayan, curious siya. So, hinahayaan ko siyang ano, ayan, um, amoy-amoyin yung box. Ayan.
Ayan, <laughs> kaso hindi siya nakapagpigil dyan. Ayan. Pero, okay lang naman kasi hindi naman niya sinisira yung mga um, plants ko. So, carry lang. Yan, bibigyan ko siya minsan. Yan. Amoy-amoy siya. So, yun lang guys. Thank you for watching. Malapit na ang New Year guys. Until my next vlog.